Turuan ko kayo kung paano maglupi ng t-shirt na magaganda. O, ayan na nga. Kailangan natin, ayan ay, kailangan pantay dyan. O, pantay natin dito. At ating ipapantay yan. Ganyan ang tamang lupi ng ating mga damit. T-shirt pala. O, ayan. Kailangan natin din ay pantayan dyan. At dito, kailangan natin aalisin natin ang dumi-dumi niyan. Yan. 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 Yeah. Nasaan pantanggal ng dumi? Ba't ari may dumi? May dumi. Kailangan pag andito yung tatak sa likod, kailangan may nakadapa yan. Ayan, padapa. Ayan. Tapos, papantay natin dito. Ayan. Kailangan nakapantay yan. Kaya tayo nagamit nito para pantay-pantay.
Para pantay-pantay ang ating shirt. Sa ng likod. Yan ang tamang lupi ng ating t-shirt. Ayan, andito ha, ang tatak, kaya yan naman ay padapa. Ayan, padapa natin ngayon yan. Kasi nga, kailangan natin ng magandang lupi.
Asan yung
Ayan. Kailangan maganda ang lupi. Ayan. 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 Pantay-pantay. Ang lupi ng ating ouch, t-shirt. Nabuhaghag na to. Diba? Magandang lupi ng ating magandang t-shirt. Ayan. Diba? Ang magandang lupi ng ating t-shirt. O, diba? Ganyan ang tamang lupi ng mga shirt. Kaya bye-bye. Thank you.